Guys, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Check lang natin ang luto ng dalawa. Ayan. Hmm. Marami na pong luto, kay sumisay na din eh. Yan. Ito, mga luto assorted. Yan, medyo may punalang ho ako din eh. Ang ating mga pandikuko ay may swelo. Yan, mapula, mapula po ang luto. Yan po ay dapat po ang luto niyan ay maputi laang. Para hindi po agad tumigas ang ating tinapay. Mapuputi po dapat ang luto natin. Lalo na po kapag hindi pa masyadong alsado at medyo namamalat ang tinapay, dapat maputi ang luto. Ngayon po ay napakainit po ng panahon. Kapag nakapag maghapon ang tinapay natin sa istante ay napakadaling tumigas. Kaya kailangan po ay maputi laang, walang swelo ang ating lutong tinapay. Yan. Aray, chiko naman ho aray ang isa. Aray, aray, aray naman ho. Kay Abanaw. Maganda naman ang kulay ng luto ng donut. Talaga lang pong medyo kulubot. Okay guys, check lang natin ang labas at talagang matraffic na naman po ngayong umaga. Masyadong matraffic. Ayan. Kanina pang traffic. Yan pong way na yan, papunta po ng bayan ng Bacolor. Yung diretso na yan. Ito naman po ay papunta ng Capitol, diretsong Palengke. At dito naman po ay papunta rin pong S M Pampanga. Yan, diretso ng kalsadang yan. Ay, traffic na naman. Aray, ang tinapay natin sa istante. Mga cookies. Yan lang po natira kahapon. Yan, mga cookies. Assorted natin, ubos. Yan, mamaya puno na po uli yan. Marami pa tayo sasalansan. Hindi pa lang tapos mong magluto. Guys, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat.